So, maghugas ka na, tama? Tag-isang beses din magmumog. Pwede, may dalawang option sa paraan ng pagmumog. Pwedeng magsabay itong dalawa, isang tubig lang. Pwede magsabay ang dalawa, isang tubig lang. Pag ganyan mo, diretsong Singot.
Singot.
Pwede yon. At pwede rin magkahiwalay kung nahirapan ka. Iba ang mumog, iba ang singhot ng tubig. Tanggap ba ang wudu ng naka-brace sa ngipin? Tanggap ba ang wudu ng Pustiso?
Pustiso.
Tanggap, walang problema. Okay? Ano man ang laman ng ngipin mo? Oo. Nakapag-toothbrush ka man o hindi. Nakapag-brace ka man o hindi. Nakapag-pustiso ka man o hindi, walang problema doon. Hindi mo na kailangan tanggalin yan. Tanggap ang wudu. Okay? At ang sunna, sa pagsasagawa ng wudu, sa pagmumug, nilalakasan yan. Maliban pag-fasting. Nilalakasan. Pag fasting, magmumug ka pa rin at magsingot ka pa rin ng tubig pero hindi nalalakasan. Yun ang pagkakaiba sa fasting at hindi fasting. Wabalik fil istinshaqi wal madmadati illa an takuna sa'ima. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, lakasan mo ang pagsingot ng tubig at pagmumog sa pagsasagawa ng wudu maliban kung fasting ka. Kasi pag fasting, magmumug ka pa rin pero hindi mo lalakasan. Magsingot ka pero hindi mo lalakasan. At ang sunna pag hindi fasting, lalakasan. Okay?